Hello po, isang magandang araw sa ating lahat. So, i-share ko lang po itong uh, rice cooker ko kung may nakakadanas po kayo ng ganito na mahilig gumamit ng rice cooker. Ito pong rice cooker ko po ay six years na po ito. Simula pagpunta ko rito sa company ay binili ko na po ito. So, uh, dati po nasira na nito yung uh, parang may resistor yata ito eh, na nasira doon yung uh, fuse niya na pumutok na. So, nakadirect na to. And then, ang problema naman po nito pagka nagsasaing na ako, di pa pagka nagsaing kayo, dapat uh, nakakook. So pagka nakakook na po, uh, hindi pa kumulo ang ating sinaing, ay nagwa-warm na. So napupunta na sa warm. So nung nakaraan nga po eh, pagbalik ko ay wala akong nakain, kundi ang kanin ko ay may tubig, malatis. So ayan nga po, ang dumi pa oh, hindi pa nga <laughs> ulit na baklas. So ang gagawin po natin ay uh, ito pong yang kwang na yan, yung, yung itong kwan na to, kasi kadalasan po dyan kinakalawang. So lilinisin po natin yan, yung spring, yung ano yung magnetic uh, magnetic switch pala ang tawag ka rin. Ayan. So bubuksan po natin at uh, ipapakita ko po sa inyo kung paano natin ayusin. So yan po yung madalas na hindi pa luto ang sinaing ay nag-warm na. So ayan po. Eh, so una po nating tatanggalin lagi, safety tayo, yung plug. Tanggalin natin. Ayan, dito, okay na lang po dito yan, dito sa ako na to. Ayan. So dito yung plug, dito nyo na lang tanggalin. And then, bubuksan natin. Ang dumi nga po, oh. Kasi matagal nang hindi nga nakukan to eh. So, bubuksan natin siya dito sa likod. Ito, ground yan. Dito. Ayan. Buksan natin dito sa likod. Ayan. So, mga tornilyo. Ayan. So, nakita. Ito po, itakip pa lang. Ito siya. Uh, ito, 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 ito. Ito pala na to ang ating lilinisin. So, ang gagawin po natin dito, lilihahin lang po natin to. Liha ang kailangan. Dapat pala lungos eh. Kailangan mauna to eh. Ha? Hmm. Dapat. Ayan. Ayan. Ayan, tanggal na. May lungos. Tsaka ito. Ito lang po yan eh, yung lock niya. Ayan, malambot na nga eh.
Hmm. Hmm. Ayan. Kung mapapansin nyo po, ayan o, puro kalawang na siya eh, ayan o. Kung makikita nyo, puro kalawang na. Ayan. So ito po yung ano, magnetic switch. Ayan eh. Puro kalawang na. So lilinisin natin. Kaya pala, ano, obserbahan ko ilang araw po akong kwan eh. Pag uwi ko, wala akong makain eh. Kasi malatis yung kanin ko. So ito po ay lilinisin lang natin. Kung makikita nyo, liha. Lilinisin lang natin. Kung may mga nabibili naman po nito, pag bumili kayo, eh, kailangan ito po yung dalhin nyo pagka bibili kayo sa mga tindahan ng kwan. Kasi may mga sukat po yan eh. Ngayon ko lang ulit na ito. Grabe na pala yung kalawang. Ito, itong spring. Lilinisan din po natin itong spring. Ayan. Kaya siya po eh. Ayan. Ayan. May liha ako rito. Kasi kinukuha ko ito pang as is ng... So ganito lang po yung gagawin nyo. Liha lang. Linisan nyo yan. Ito. Dapat mawala yung kalakalawang niya. Kaya pala. Uy, putang na. Parang mapuputol. Ako, huwag ka mapuputol. Wala akong pambili. Nababasa rin siguro ng tubig to. Hindi ko alam. Siguro kasi pag dapat, dapat po pala pag salang ninyo, pupunasan nyo yung puwet. Kasi siguro bakit kinalawang to ng sobra. Hmm. Ito, kung hindi ka marunong nito, itatapon mo na to. Sasabihin mo na, sira na. Eh, so kahit naman paano tayo, eh, makutingting tayo, kaya gagawin natin. Ito lang po naman yung kanyan eh. Magnetic switch na to. So pagka na-reach niya yung kwan, hmm, tingnan natin. Kaya pala ko. Tapos punasan natin kung may basahan tayo. Punasan natin ang basahan. Ayan. Punasan natin ang basahan. Lambot na ng kwan. Kaunting galaw mo na. Nakuko na.
Makapal yung kalawang. Kaya pala, pag basta magsaing kayo, huwag nyo kanin. Huwag nyo ano to, bas, basa yung ilagay nyo. Kasi grabe. Okay, ito. Linis lang to. Tiyaga lang. Tiyaga. Saka itong spring din. Ayan, din. Kahit pa paano, linis nyo rin yung spring. Kasi kumuha din yung init dito eh. Dapat siguro dito yung kikili, ano? Yung sinaing ko, malatis. Hmm, punasan natin. Hmm. Yeah, kasi iba-iba yung sukat nito. Halimbawa, may ganito kayo, yung madalas na kwan. Kung sira na, ganito, pag bibili kayo, dalhin nyo to. Kasi may mga sukat yan eh. Hmm. Yung mga walang power. Pag yung walang power naman, mayroong kwan yan dito. Yung ito, na-direct ko na to eh. Yan dito, naka-direct na to. Narekta ko na yan. Kaya, wala na ang kwan yan. So, ilalagay. So, ibalik nyo lang din yan, yung spring na yan. Diyan din. Ayan, ganyan lang din. Tapos, ibabalik natin dito. Ayan. So, dito yan. Hahawakan nyo yan dito. Ang dumi, oh. Ang dumi. So, ito po yung kwan dyan. Pagka ko na ng kuryente, init ito. Ito yung umiinit niyan. Pero ito po yung switch niya. Magnetic switch yan. Wala na hugas. May panuhulog ah. Ayan, nalinisan tuloy. Nalinisan. So, ilalagay na po natin. Pagka na ganyang nalinis nyo na. Natanggal na natin, hindi lang natin napaputi. Pero okay na yan. Lagay natin siya dito. Ay. Ay.
Ay, nako. So, ayan, ayan. Ito, yung pinakan ko niyan, tanggalin nyo lang yan. Mayroon parang kanyan eh. I, i, ihalang nyo lang kung sa butas. Para. So, pagka ganyan, dapat pantay. Ayan, oh, hindi siya pantay eh. So, papantayin nyo dito. Pantayin nyo. So, hindi dito yung pantay yung pagkalagay. Ito, kung ganun. Papantay natin. Mahirap kasi. Ayan. So, dapat ganun. Ayan. Bakit parang mababa to? Tapos, ito, ibabalik natin to. Ayan. So, pag uh, nalagay, mahirap maglagay. Wala kasi akong kwan. Ito, pag yan lang, ito lang yung medyo mahirap eh. So, ito, i-straight nyo lang to. Ulit yan. Ganyan lang. Ayan. So, ganyan siya. Straight nyo lang to. Sinisipon ako ah. Kahiya mag-vlog ah. Ayan oh. So, ito. I-kuha nyo lang yan. May parang clips lang dyan. Ayan. Ayan. So, ganyan siya dapat. So, titestingin natin to mamaya. Ayan. So, okay na to. Itong kuha na to, okay na to. So, ibabalik na natin yung takip. Ayan. Ibabalik natin yung takip. Titestingin natin. Kailangan. Binalik ko yung, kailangan ibalik nyo yung ground. So, dito to eh. Ayan. Ganyan yan eh. Ah, hindi, hindi, hindi. Dito to eh. Ayan, yan, yan. Yan pala yan. Oh, yan. Ganyan siya. Ayan. So, ngayon, ayan, titestingin nga natin. Lagyan nga natin to. Ulit. May ilaw. Ayan. So, may ilaw pa rin. Wala tayong, uh... So, gagamitan natin ng tubig. Ayan, lalagyan natin ng tubig. Kahit yung tubig lang na ako. Ordinary. Kasi yung kwan yan. May sinaing kasi yung uh, pinakang kwan niya. Ito na lang yung gagamitin. Ayan, so ito na yung tubig na nakuha ko. Isa lang natin. Ayan. Tapos, ito. So, so kung makikita nyo, naka-cook na siya. Ayan. So, naka-cook na siya. And then, tatakipan natin.
A few moments later.
So mapapansin nyo, yung ating ginawa ay kumukulo na. Ayan, kung makikita nyo po, di ba? Umuusok-usok na. At hindi pa siya nagwa-warm. Ayan, oh. Kung mapapansin nyo po, ayan na. Di ba? Nakakatuwa naman. Naayos natin at hindi pa siya nagwa-warm. Ayan po. So kumulo na agad yung tubig natin. Oh. So, ibig sabihin po, ah, makakaluto na tayo ng sinaing kung anong gusto natin, malambot or <laughs> malata. Ayan, kasi, ayan po. Dapat po kasi kung uh, may problema pa siya, kapag ganyan kumukulo na, ay dapat ay magwa-warm na siya. So, hindi pa po eh. Ayan. So, okay na po yan. Wala nang problema ang ating uh, rice cooker na ginawa. Ah, so, ang maganda po niyan, ihintayin ko na lang na mag-automatic uh, siya. Lalagyan ko na lang ng itlog. May itlog ako eh. Ayan, so nilagyan ko po ng itlog. Ayan, kung makikita nyo. Diba? Paluto na itlog natin. Ayan. Sayang kasi tinitesting ko kasi hanggang sa matuyo yung tubig, and then titignan ko kung mag-automatic siya. Kasi mahirap. Diba? Baka natutulog tayo tapos hindi pala nag-automatic, masusunog. So ayan po, success yung ating pagkakagawa. Maraming maraming salamat po. Ayan, sa ating mga nanonood. Ganun lang po yung paggawa niyan. Ayan. Uh, nag-automatic agad kahit hindi pa naluluto ang ating sinaing. Ayan, yung uh, magnetic switch po ang problema. Ayan, kiskisin nyo lang yan. Sa tulong at awa ng Diyos ay nagawa po natin. Ayan, maraming salamat po at uh, God first po na po ang Diyos.